Italy ay nagbibigay ng suporta para sa mga biktima ng bagyo sa Pilipinas. May report si Elmer Orillo.
Sa pangunguna ng mga paring Pinoy dito sa Cagliari, mabilis na kumilos ang mga O F Ws para mangalap ng donasyon na ipadadala sa A B S C B N Foundation Sagip Kapamilya.
Kami po ay nagtaguyod ng isang special mass para sa lahat ng mga Pilipino upang maipabatid namin sa kanila kung ano ang nangyari at kung ano ang kanilang responsibilidad na maitutulong o magagawa para sa napinsala ng bagyo.
Pero maging ang mga employer ng mga Pinoy ay nagbigay ng tulong sa mga sinalanta ng bagyo.
Sa pamagitan din po ng aming pakikiusap, ang aming mga employer ay nagbigay ng tulong sa amin bilang pagtulong sa mga taong nasalanta ng bagyo sa Pilipinas.
Lubos ang pasalamat ng mga Pinoy sa simpatiyang pinakikita ng kanilang mga employer. Para sa Balitang Europe, Elmer Orillo, Cagliari, Italy.
Sa Copenhagen,